Ay na nga. Anong gagawin mo dito? Babasahin na nga natin. Gumagawa ka ng liham tapos di pala babasahin. Ano yun? Kala ko pa naman makisa na ako sa labi.
To my chubby bunny. Sa dami ng gusto kong sabihin, hindi ko na alam kung paano sisimulan. Kulang naman ang salitang thank you lang. Gusto ko lang sabihin sa'yo na sobrang thankful kay Lord kasi nakilala kita. Ang simpleng puto vendor na kagaya ko ay na-love team sa'yo. Sorry kasi may mga times na binabalewala kita. Alam mo naman ang rason. Ayaw kong ma-fall sa'yo kasi alam kong love team lang ito. Kahit na noong pinakilala ka pa nila sa akin ni Kuya Rab ay totoong crush na kita. Sa totoo lang, hanggang ngayon naman. Di ko pa rin naiwasan isipin yun. Pero bahala na. Basta ang importante, masaya ako pagkasama ka. At paniniwalaan ko na lang yung mga sinasabi mo. Salamat sa pagtitiis mo sa ugali ko, sa pagiging moody ko, at sa support mo on and off cam. Salamat sa paghatid sundo at paglilibre sa akin tuwing lumalabas tayo. Sana anuman ang maging dulo ng tambalang ito, walang magbabago sa atin. At andito lang ako, handang suportahan ka sa lahat ng gusto mo. Mahal kita, bilang kaibigan, ka-love team, at syempre, alam mo na yun. Ingat palagi sa pag-scout. Soon, makakasama mo na ako dyan. Carla Bell.
You are all that I need.
Grabe naman itong sulat mo sa akin. Pero, salamat. Salamat sa pag-appreciate. Actually, kulang pa nga yun eh. Kahit na
Sabi ko po sa inyo eh, huwag niyo na po basahin. Nakakahiya po tuloy.
Okay lang, please. At least alam ko kung bakit. Ay. Okay lang.